So ito po, ah, magbigay tayo ng short reaction doon po sa mga nasabi kagabi nitong si former President Rodrigo Duterte. Eh, na, para sa akin po ay sumosobra na. Eh, ah, medyo hindi na, hindi na tama eh. Pero ito po ah, yung sa People's Initiative, maaring ikaw ay pabor, maaring ayaw mo, maaring talagang ayaw na ayaw mo. Sa akin po, ah, walang problema, pag-usapan po natin yan, pagdebatihan po natin yan. Ang People's Initiative ay, ah, nasa batas yan. Kumbaga, yan po ay isang, ah, legal na paraan kung gusto mong baguhin yung konstitusyon. Kung paano ito isinasagawa, di ba? Kung paano ito ginagawa ngayon ng mga, nung mga nagpapapirma, that's a completely different, ah, na usapan. Pero legal po yan. Okay? Legal po yung, ah, gusto nilang mangyari na People's Initiative. Okay? Um, pagdating naman po doon sa paggamit daw ni P B B M, okay, ng mga illegal na substance, o issue pa lang po yan nung nakaraang eleksyon. So sa akin, importante din yan na pag-usapan kung meron ba siyang ebidensya, kung meron ba siyang, di ba, mabigat na katibayan doon sa kanyang sinasabi. Importante din pong malaman po natin kung, ah, totoo ba yan o kumbaga meron bang a little shred of truth dyan. So sa akin, wala po akong problema doon sa mga birada ni Tatay Digong doon sa dalawang issue na yon. Okay, karapatan niya yan, di ba? Dapat nga sinabi niya yan mas maaga pa eh, <laughs> di ba? Nung, nung, nung election pa lang o nung, nung termino pa lang niya, dapat nagawa na niya ng paraan yan. Pero eh, anyway, ang para sa akin po, ang tutol ako, ang tutol na tutol talaga ako. And I'm sure majority of his, uh, kahit yung mga supporters niya ay tutol din. Ito pong pinapalutang po nila na, uh, posibilidad na paghiwalay ng Mindanao sa Pilipinas. Alam mo, the mere mention of it, secession, yung paghiwalay mo, kumbaga mag-i-independent kayo from the Philippines. Alam nyo, doon pa lang po, ano na eh, uh, kumbaga malapit na sa treason eh, malapit na sa, kumbaga wala po sa kahit anong parte ng konstitusyon <laughs> ang, ang pinapayagan na kahit anumang parte ng Pilipinas na humiwalay po sa Pilipinas. You will be violating the Constitution and you will be betraying our country. Yung pong, ito po yung bansa, buong bansa na Pilipinas na pinaglaban po ng ating mga bayani nila Jose Rizal, di ba, na nakulong sa Dapitan, sa Mindanao, di ba? Ito po yung pinaglaban ng marami po nating mga bayani, Luzon, Visayas, Mindanao, laban po sa mga dayuhan. Kumbaga nakuha po natin itong uh, kalayaan po natin, ito pong pagiging isang republika po natin, nakuha natin. At ngayon po ay gusto tayong paghiwalayin at gustong pag-awayin. Kasi po, sabihin ko sa inyo, sigurado po yan. Uh, tignan nyo kahit anong mga independence movement sa ibang bansa. Lahat po, tignan nyo po lahat. I-research nyo lahat. Yung sa Ireland, sa U K, di ba? Yung sa Spain, yung sa Lahat po ng parte, lalo sa Africa, lahat po ng kahit anong usapan tungkol po sa paghiwalay ng isang rehiyon ay parati pong napupunta sa madugong usapan. <laughs> Okay? Lahat pong napupunta sa nagkakasakitan. 'Di ba? Pilipino laban sa Pilipino. Ganun po, kahit saan nyo po tingnan, walang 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 madali na paghihiwalay po. Talagang madugo po 'yan. At yan ang sinasuggest nitong si Tatay Digong. Ang problema kasi minsan, hindi mo alam, seryoso ba siya o baka naman nag, nag, nag-overreact na naman. Ganun kasi, minsan sabihin niya, oh, papatayin ko si ganito, papatayin ko si ganun. Hindi natin alam kung talaga bang yun ang ibig sabihin niya, di ba? Pero ito po ay yung even mentioning yung pong posibilidad na ganun, sa akin po ay nakakasama para po sa mga Pilipino. I'm sure marami sa kanyang followers would, would even say that, would even say na na masyado na yon, sumosobra na yon. Sana naman hindi niya talaga, hindi niya talaga, hindi, hindi talaga yun yung nasa puso niya na mangyari, 'di ba? At bakit hihiwalay yung po mga kababayan po natin sa Mindanao, 'di ba? Uh, bakit hihiwalay yung probinsya nila Manny Pacquiao, 'di ba? Kahit yung sa kahit nga sa Senado, sa Kongreso, 'di ba? Yan ang uh, hometown ni Senator Kiko uh, Koko Pimentel, nila Senator Zubiri. Bakit kailangan humiwalay? Para saan? Para saan? Dahil po sa uh, awayan ni uh, ni P R R D at ni P B B M, dahil feeling niya gusto siyang gusto siyang ipakulong o gusto siyang, 'di ba? Para saan po? 'Di ba? Sasabi kasi walang nangyayari sa bansa, walang anim na taon po na naupo sa pwesto si P R R D at lumalabas na nga yung mga reports, di ba? Example na lang, yung fifty-one billion na sinasabi sa D P W H. Ano po ibig sabihin nun? Ibig sabihin, binuhusan nila, binuhusan nila ng pondo. Yung pong kaila, pwedeng mapunta sa ibang mga rehiyon, pwedeng mapunta sa Visayas o sa kung ano man. Di ba? Ang laki po ng binuhos po nila, fifty-one billion uh, doon sa distrito pa lang ni, ni Congressman Paolo Duterte. fifty-one billion po yung binuhos nila doon. O, uh, saan napunta, di ba? Siguro baka meron namang magandang napunta. Hindi ko naman kasi, hindi ko pa, kumbaga, uh, hindi pa na i-report lahat kung saan napunta lahat ng mga, baka naman maganda yung pinuntahan. Pero ang, ang bottom line dito, di ba? Um, yun na, binuhusan na nga ng budget. Tapos nagrereklamo si P R R D na parang paulit-ulit na lang, walang nangyayari sa Pilipinas. Di ba? Walang nangyayari sa Mindanao. Parati na lang Imperial Manila, Imperial ano. So nakakalungkot po. Uh, yung, ito yung linya ni ano eh, ni Tatay Digong eh. Ang sabi niya, si Bobot Alvarez, siya yung talagang pinakauna nagpalakad ng mga papel about the desirability of Mindanao seceding from the Republic of the Philippines. Kaya kung ganun lang naman kayo dyan sa Luzon, pati sa Visayas, bahala kayo. Diba? Eh, ito, pagkatapos, ang nangyari, parang ganito yung pagkaintindi ko ha. Si, si Mayor sa Mindanao si Tatay Digong. Pumunta siya sa Luzon para pamunuan yung buong bansa. O tapos po, inaakusa po siya dahil sa maraming patayan na nangyari. 'Di ba? Maraming mga mga extrajudicial na patayan ang nangyari and marami po diyan sa Luzon. 'Di ba? Inaakusahan inako ina, sa Metro Manila, marami po diyan. 'Di ba? Inaakusa sa kanya. O tas ngayon, ngayong pina, pinasasagot po siya ng batas, gusto niya, hindi, hiwalay na lang, hiwalay na lang kami sa Mindanao. <laughs> Hiwalay na lang. So parang ganun po ba yung nangyayari? Nakakalungkot, nakakalungkot. Sana naman po, sana naman. Sana naman ay uh, ito po ay wag nang ipursue at wag nang palakihin. Alam niyo po, majority, majority ng followers niya mismo ayaw dito. 'Di ba? Kasi alam natin gugulo lang, alam natin magkakasakitan lang, lalong babagsak yung ekonomiya ng Pilipinas. 'Di ba? Sa ngayon po, marami po sa atin ay uh, uh, kumbaga paycheck to paycheck. Mas lalong maghihirap po kapag ito yung nangyari. At makita nyo po, kahit yung mga ibang al- kaalyansa niya, maski nga si V P Sara, 'di ba, ay dumidistansya. Pag-uusapan din natin, <laughs> dumidistansya dito sa mga kahilingan nila na ihiwalay yung Mindanao. Tandaan nyo po, si V P Sara ay nanumpa na magiging vice-presidente ng buong Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao. 'Di ba? At ang pag ang paghiwalay ng kahit na anong parte nito o pag, 'di ba, pag uh, secede ng kahit anong parte na to ay illegal sa konstitusyon, 'di ba? You are betraying the Philippine Constitution. And the, uh, in a way, you are betraying the Filipino people. And yun na nga po eh. Uh, sa akin talagang, sana naman, sana naman iatras na ito. Huwag na ituloy yung mga signature drive na yan. Yung P I, ah, whether you like it or you hate it, nasa batas po yan. Yan yung isa sa paraan para baguhin yung konstitusyon. Maaring, ma- yung iba sinasabi na ay, kasi gumamit sila ng pera para ganito, 'di ba? Uh, yan po ay pwedeng imbestigahan, pwedeng pag, pero yung P I mismo, yung People's Initiative mismo ay uh, legal. Okay? Legal po 'yan. Yung actual na, na yung actual na, na process niyan ay uh, kasama sa kasama sa batas po natin. Itong secession, wala po, wala kang mahahanap na kahit anong ano diyan na pinapayagan ng kahit na anong parte ng Pilipinas na humiwalay sa Pilipinas. So nakakalungkot, nakakalungkot. Kesa kesa matutukan yung mga totoong issue na mga sinasabi ni Tatay Digong, yung uh, yung sinasabi niya, yung yung paggamit daw, 'di ba? Tapos yung sinasabi niya yung uh, sa P I nga. Kaysa yun ang matutukan, ito po yung nagiging atensyon. And syempre, yung iba ang nabibring up yung pong uh, yung pong pakikialam ng mga ibang bansa. Alam niyo naman po yun, 'di ba? Na posibleng parte dito. Pero anyway, uh, mamaya try ko po mag-live, okay? So sana naman po, sana naman po tigilan na po ito at hindi po ito nakakaganda sa Pilipinas. Okay, so thank you very much po. See you po sa next video po natin. Bye-bye.